Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Mukhang nagtatanong ka tungkol sa Digital Senior Citizen I D at kung ma-access ito sa eGov app. Sagot, oo, maaari mo nang e-access ang iyong Digital Senior Citizen I D sa pamamagitan ng eGov app. Ano ang Digital Senior Citizen I D at paano ito maa-access? Noong August fifteen, twenty twenty-five, opisyal na inilunsad ng National Commission of Senior Citizens, N C S C, at Department of Information and Communications Technology, D I C T, ang Digital National Senior Citizen I D, N S C I D, sa pamamagitan ng eGov Super App, N C S C, Philippine Information Agency. Para sa mga nakarehistro na sa PhilSys, National I D, at may eGov account, kapag umabot ka na sa edad animnapu, automatiko nang lalabas ang iyong Digital Senior Citizen I D sa app, hindi mo na kailangang magpunta pa sa L G U o magsumite ng physical requirements, Philippine Information Agency. Paano gamitin ang eGov app para sa Digital I D? Ayon sa guide sa spot dot P H, August twenty twenty-five. I-download ang eGov app mula sa Google Play o Apple App Store. Mag-register gamit ang iyong mobile number at O T P via S M S. E-verify ang account mo, full verification, sa pamamagitan ng pagsusumit ng iyong personal details, buong pangalan, birthdate, address. Pagbigay ng digital signature at facial scan gamit ang camera. Ito ay maglilink ng iyong account sa PhilSys Records para magkaroon ka ng digital I D access spot. Kapag verified na, accessible sa Digital I D Wallet ang iba't ibang I D gaya ng National I D, PhilSys, Driver's License, PhilHealth I D, Senior Citizen I D, O F W I D, P R C, Professional I D. Ano ang epekto nito sa mga senior citizens? Mas maginhawa, hindi na kailangang magdala ng physical I D o pumila sa opisina. Mas mabilis ang access sa benefits gaya ng discounts, healthcare, at iba pa. Para sa mga may hamon sa teknolohiya o internet, may katulong na digital onboarding at digital literacy training na ginagawa ng N C S C kasama ang L G Us at D I C T, N C S C. Buod sa talahanayan, hakbang, kondisyon detalyedad animnapu at rehistrado sa PhilSys, otomatikong lalabas ang Digital Senior Citizen I D sa eGov app. Verification sa eGov app kinakailangan para ma-access ang digital I D bang I D na accessible driver's license, PhilHealth, National I D, O F W I D, P R C I D. Suporta sa senior citizens, may training at assistance mula sa N C S C, D I C T. Conclusion. Yes, senior citizens na rehistrado sa PhilSys at may full verification sa eGov app ay automatikong makikita at magagamit ang kanilang digital senior citizen I D sa app. Ito ay malaking tulong upang maiwasan ang physical errands at mas mapadali ang pag-avail ng mga benepisyo.
Kung gusto mong tulungan kitang iset up ang iyong account, mag-navigate sa app, o mag-verify, handa akong gabayan ka. Sabihin mo lang at sana naibigan nyo aking video. Please like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.